Unahin ko na yung sa Hey Pretty. How do you stay loyal to a product that you endorse or pinagkakatiwalaan ka?
Yeah, actually ano po, yung sa Hey Pretty po kasi is clinic ako.
Okay.
So, number one, pagkakatiwalaan mo dun mismo yung skin mo. Kasi mga machine yung gumagana sa'yo eh. Mga machine yung ginagamit. And so far naman sa mga ilang pagpunta ko sa clinic namin, talaga namang pasabog yung mga nakukuha kong treatment. And tuloy-tuloy pa rin naman, lalo na yung mga diode, kasi importante yan sa katawan natin, lalo na mabalbon po ako. Medyo may lahi.
Oo, so ano yung treatments mo talaga na pinagagawa?
<laughs> Ayun. Ano po, diode, tapos Exilis, facial, laser, tapos madami pa po eh.
Diode.
Nagpapa-inject din ako ng vitamin sa kanila.
Okay, so ano kaya ka, na-interview namin kanina si Miss Ann. Kaya, kasi ang mga in daw ngayon na kunin is yung mga malakas sa social media. And ikaw, grabe yung following mo in all, ano, paano mo hinahandle lahat yung popularity, yung demand from you, yung alam mo na yung content mo.
Salamat po, salamat po. Opo, siguro po ano, sinisimulan ko sa ayoko ma-disappoint yung mga owners na kumukuha sa akin, nagtitiwala sa akin. So, ginagalingan ko rin po talaga yung trabaho ko. Ayoko po mag-isip ng mga basic contents lang. Hangga't maaari, gusto ko rin ipakita na authentic pa rin yung paggamit ko kada produkto or yung ginagawa sa akin.
Okay. Ikaw,
Sorry po, medyo namamalat na talaga.
medyo ma-colorful ang life mo <laughs> in all aspects.
Yes, ngayon talaga nagpapasalamat ako. Pero hindi naman laging masaya, walang mga struggle sa buhay. Siyempre, as tao, may mga pinagdadaanan din naman talaga tayo. But mas nagfo-focus lang ako sa positive and sa mga blessing na nakaharap sa akin ngayon kasi hindi tayo pwede basta-basta <laughs> sumuko. Mahirap.
You're 25 now, right?
<laughs> Opo, 25 na po.
Okay. Kamusta yung naging celebration mo?
Okay naman.
Naging bonggang-bongga eh.
Actually, yung celebration ko, hindi siya bonggang-bongga kasi wala po talaga kaming nahanap na venue. So, mas minabuti ko na lang po talaga mairaos sa bahay. And oh, sobrang bongga niya para sa akin kasi lahat ng taong mahal ko nandoon.
Yeah.
And yun yung pinaka-importante, yung friends and family talaga na nandiyan dyan, nakastick sa'yo.
And 25 as a mom, ano yung adjustments mo sa buhay mo nung yun na, naging na, una mo yung, nung kinuha mo yung first mo and then yung nagkaroon, nung talagang naging authentic mom ka.
Opo. Yeah. Opo. Siguro ano, medyo mas naging seryosong tao ako.
But before ba, ano ka, outgoing?
Maano talaga ako, jolly lang ako eh. Pero ngayon na parang pagpasok ko ng 25, ang dami kong realizations na hindi pala habang buhay nasa teenage life lang tayo. Ang dami mong kailangan i-priorities, lalong-lalo na yung future mo. Yun yung mas mga iniisip ko talaga lately. Yung future ng mga bata, future ko, kung paano mapoprovide ng magandang buhay para sa kanila.
And syempre yung mga daily struggle nga, nag-i-school na yung mga anak ko eh. So, minsan may mga kulit ang mga bata. So, talagang kailangan din focus, kundi sa trabaho, sa anak, sa pamilya, sa content. And yun po.
But with your earnings, pinoproblema mo talaga yung future nila.
Ay, hindi naman po kasi. <laughs> Ay, fake news sa fake news talaga yung tingin sa akin ng tao. Papawalling na ako.
Ano mo naman siguro yung
<laughs> Oo.
Yun, di ba?
Hindi, pero ano po, sobrang, alam nyo po, sabihin na natin kumikita po ako and ngayon ko lang na-realize, sobrang dami po kasi talaga ng taong hindi ko pwede basta-basta iwanan, pabayaan. Mas na-realize ko na ang pera, ang dali lang po talaga. Parang yung 1,000, 100 natin ngayon, naging barya na lang. Sobrang mamahal na po talaga ng mga bilihin. And as 25, pag tinitignan ko lang, hala, <laughs> nakakapagod siya. Pero at the same time, blessed pa rin po talaga ako. Nagpapasalamat pa rin ako kay God araw-araw na andito ako, binibigyan niyo ako ng blessing para ma-provide ko yung mga ganitong bagay para sa mga tao sa paligid ko.
So, paano mo sinesave yun? How many percent goes to savings ng bata? How much do you spend?
Actually po, ano eh, kasi wala naman po akong katulong talaga sa gastos. Wala po akong parents na nagsusuporta sa akin. Wala rin naman po akong May partner ako pero hindi ko po talaga kayang tumanggap ng pera kay Daddy Ray.
Partner.
Although sobrang ano talaga niya, <laughs> sobrang gusto niya kung ano yung responsibilidad ko, gusto niya na rin angkinin. Pero hindi pa siguro po sa ngayon, lalo na medyo maaga pa po kami. Eh, gusto ko lang po dahan-dahan lang.
Kamusta ang relationship niyo with your children?
Sobrang okay po. Lagi ko po sinasabi okay, happy, kahit po magkalayo kami, kapag ako yung nasa Japan or hindi kami magkasama, video call 24/7 po. Kung hindi ako ang ka-video call niya, mga bata ang ka-video call niya. So ngayon, nasa trabaho ako, malamang pagkatapos ng Christmas party ng mga anak ko tonight, magkausap na din po sila.
So, ang tawag na nila Daddy?
Daddy Ray talaga. Hindi din ako yung nag-utos noon, sila lang.
From the father of your child, may support financial?
Wala po. And wala din naman pong pag-uusap, pero ayoko pong pag-usapan na yung mga ganyan. As long as napaprovide ko yung magandang buhay sa anak ko, wala po akong problema.
Hindi mo kailangan.
Opo. Ay, hindi naman sa hindi ko kailangan. Ano lang, mas talagang tinatatagan ko lang yung sarili ko na kaya mo to.
Oo.
Kaya mo.
Your friends are also controversial. Ikaw din, how do you stay away from controversies like that?
Ngayon po talaga medyo nag-lay low. <laughs> Takot na nga ako mag-share ng mga kung ano-anong mga kaloko-kalokohan lang sa isip natin kasi learnings naman po lahat ng nangyayari.
Correct.
Kapag po napagdaanan nyo yung mga ganong senaryo, matututunan nyo kung paano mag-ingat. Hindi para maging plastic. Para lang mag-ingat para sa mga gagawin mo kasi ang daming nanonood sa'yo eh. Isang maling salita mo lang, maraming pwedeng maimpluwensyahan. So, dapat po talaga nag-iingat.
So, what do you advise yung mga friends mo?
Ayun po, ano naman talaga, kapag ka may isa sa mga friends ko nagkakaroon ng ano, ayoko na mag-name drop ha, pero sa mga friends ko, talagang walang iwanan.
Yeah.
Ang importante lang doon, hindi mo aagrihan kung mali sila, Pagsabihan mo na maayos. Pero kapag ka tingin mo naiintindihan mo naman sila, don't leave. Hindi naman lahat ng sa media totoo. So, minsan yung buhay ng tao, naapektuhan, di ba? And as a friend, alam mo yun eh, kung totoo o hindi eh. Yun lang po.
Zeinab, Kampon.
Opo, Kampon, ayan. Sana po manood po kayo ng Kampon this December 25, Metro Manila Film Festival po. Ayan po, ito po ang aking kauna-unahang pagganap po sa mundo ng showbiz talaga.
Oo.
Sobrang kabadong-kabado po ako, pero after ko mapanood yung premiere night, sabi ko, hindi ako yon, si Loretta yon.
<laughs>
At least nagawa ko po na maayos yung tinuro ng coach ko, si Ma'am Ana Feleo, na tumalon ka.
Ah, yeah.
Hindi ka si Zeinab. Iwan mo si Zeinab. <laughs> So, pag napanood niyo po talaga, ha?
Ano masasabi mo maganda yung mga comments about the movie?
Reviews.
Ano po, natutuwa ako kasi dati parang puro galit na lang yung nakikita ko eh. Pero nakikita rin po nila yung improvement ko as tao. As <laughs> diba?
<laughs> Tao talaga. Hindi artist.
Kasi makulit naman talaga. Ay, hindi naman po as artist. Ayoko naman po, ngayon pa lang po ako pumasok. So, unti-unti po yan. Sabi ko nga po, ayoko pong biglain dahil ayoko pong may mapahiya. Especially po, lalo na yung mga dahilan kung bakit ginagawa ko yun, which is ang fans. Kaya ako naman po talaga pinasok ang showbiz. Gusto kong may makita silang bago sa akin. May mapanood silang bago sa akin. Pero, yun, ilalaban ko talaga na maayos. Dapat hindi tayo mapahiya. <laughs> Na-enjoy ko naman po, pero sobrang na-realize ko, ang dami ko rin nakuhang learnings dun sa taping kasi grabe yung production.
Na-enjoy mo yung paggawa ng pelikula?
Hindi naman lahat ng tao sa set pantay-pantay ng sahod. So, hindi ka pwedeng mapagod kasi titignan mo sila mas nakakapagod yung ginagawa nila eh. So, mas magkakaroon ka ng ano sa sarili mo na kailangan mong ayusin din kung ano yung part mo.
So you must be serious kasi nag-acting workshop.
Opo, nag-acting workshop po ako.
Oo.
Siyempre po, ayoko naman pong <laughs> ibara-bara yun. Kaya nga po, ano, nagpapasalamat ako sa coach ko, sa management, dahil kung di po talaga dahil sa kanila, baka hindi ko na alam kung anong <laughs> nagawa ko doon. Ayoko naman mag-experiment doon. So, ayun, talaga pong sineryoso ko po.
Zeinab, naumpisahan ka ng movie, may chance ba na makita ka rin sa TV in the future?
Unti-untiin po natin. <laughs> Why not?
Pero open ka?
Why not? Why not? Ano naman, pinag-uusapan din naman po talaga namin kung ano yung susunod na hakbang ko. As a career po, syempre yung management, sila naman po ang talagang sinusunod ko dahil sila po ang mas nakakatagal na sa mundong ito. Ako po ay kakapasok ko lang and nag-iingat din po dahil ayoko pong makaargabyado ng kahit sino.
Pero saan mo nakikita yung ano, sa drama, sa comedy? Gusto mo maging horror queen?
Hindi naman po. Siguro ano lang, gusto kong gumawa ng something na parang ano pa din. Doon pa rin ako mag-stick na ayokong makikita ko yung sarili ko. Yung role ba, na parang ayoko, ayoko.
Ah, you're not Zeinab.
Gusto ko malayo yung kwento ni Zeinab kung ano si Zeinab sa magiging mga karakter ko po. Ganon, tatanggapin ko. Kahit magmukha akong kung ano dyan, <laughs> basta ano lang, di ba?
Oo.
Medyo, para unti-unti, ayokong gamitin agad yung Parang ginamit niya lang kasi vlogger siya.
Oo.
So, gusto ko rin po bigyan ng hustisya yung tiwala po.
Mm. Pero kung magkakaroon ka ng leading man, sino?
Leading man.
Meron kang dream na leading man?
Mm.
Ayun o!
<chuckles>
<laughs> Ayun o, si Wilbert! Kakasabi ko lang kanina, dapat siya kasi yung unang ano ko eh. Sabi ko, dati nag-uusap kami about sa movie na sana magkatambalan kami.
Mm.
Sobrang close friends ko talaga yan si Wilbert and love.
Mm.
Syempre, so marami po eh. Marami po talaga. So tignan na lang po natin kung sino pong susunod. Basta po yung role, okay. At kaya po natin.
Okey.
<laughs>
Last na lang, ano ilu-look forward sa 2024?
Look forward ko sa 2024, ano, siguro yung mental health ko, <laughs> yung health, and paano mas lalo magiging understanding mom.
Hmm. Oo.
Kasi talagang yung age nung dalawang anak ko, <laughs> talaga, nakaka-stress talaga. Pero lagi kong sinasabi, kailangan kong intindihin, kailangan kong galingan para makita nila kung paano sila lumaki ng tama.
Two boys.
Ayun
Mm.
And sa aspeto ng love life, ano ang nilulook forward mo?
po. Nilulook forward ko, ano, siguro yung understanding pa rin and support namin sa isa't isa. Hanggang ano, ayoko nung simula lang. <laughs> Nakakatakot, di ba? Minsan na ano tayo kasi sa simula lang pinapakita yung ano. Pero so far naman po sa ilang months na, halos mag-isang taon na ni Daddy Ray sa akin, grabe naman yung suporta talaga. So ayoko po mawala yun. Nilulook forward ko na still susuportahan namin yung isa't isa sa mga careers po namin.
Okey.
Ayun.
Thank you.
Salamat po, salamat po.
Thank you, Zeinab.